Dumating na ang mga bagong similya ng mga bangus natin. Kaya ngayon, ihuhulog na natin sila para palakihin. Tara, samahan niyo ako. Ako nga pala si Ruel. Ang goal ko ay kumita ng 1 milyon ngayong taon gamit lang ang fish pond na to. Kung gusto mo malaman kung paano ko gagawin yon, subscribe to my channel and follow me. Cage system. Yan ang bagong strategy na gagawin natin. Ibig sabihin, lahat ng mga bago nating similya ng bangus ay sa cage natin papalakihin. Ito ang naisip nating solusyon sa mga alon na nagpapahirap sa atin sa pagpapakain. Sa pamamagitan nito ay makakapaghulog at mapapalaki natin ang mga bagong similya habang unti-unti nating hina-harvest ang mga naunang bangus natin. Non-stop production, minimizing waste, and making our life easier, yan ang direksyon natin. Alam ko, hindi madali ang kumita ng malaki sa pag-aalaga ng mga bangus, lalo na kung same strategy lang ang gagawin natin again and again. Dahil nga may goal tayo na kailangan abutin, ay hindi-hindi tayo pwedeng kalawangin. Hanggang dito muna, mga boss. Salamat sa pagsama and see you on my next video.